Hinalikan ni Pamela Anderson si co-star Liam Neeson sa The Naked Gun premiere at nagbukas ng tungkol sa pagpapagaling sa pamamagitan ng pag-arte, bagong pakikipagkaibigan kay Neeson, at simula ng bago sa Hollywood. Tinatanggap ni Pamela Anderson ang isang matapang na bagong kabanata sa kanyang buhay at karera, at ginagawa niya ito ng may malaking ngiti at mas malaking puso. Ang icon ng Baywatch, 58 na ngayon, ay nagsindi sa red carpet sa VBE premiere ng The Naked Gun sa Cineworld Leicester Square sa London noong Hulyo 22. Ang pelikula ay minarkahan ang inaabangang reboot sequel sa classic na 1980 at 90 slapstick franchise na orihinal na pinagbidahan ng yumaong Leslie Nielsen. At sa pagkakataong ito, si Liam Neeson, 73, ang tumatak sa spotlight bilang si Frank Drebin E., ang anak ng maalamat na tiktik. Ngunit ito ay ang magiliw na sandali ni Pamela sa kanyang co-star na nagkaroon ng mga tagahanga. Ang aktres, na gumaganap bilang mapang-akit at misteryosong Beth sa Destry Comedy, ay nagtanim ng mainit na halik sa pisngi ni Neeson habang ang dalawa ay nagpost ng magkasama para sa mga photographer. Ito ay isang kaakit-akit na kilos na ipinakita hindi lamang ang kanilang on-screen chemistry, kundi pati na rin ang isang tunay na off-screen bond. Speaking to people at the event, hindi maitago ni Pamela ang excitement sa role. "Pakiramdam ko ngayon lang ako nagsimula sa aking karera," sabi niya. "Talagang nasasabik ako na maging bahagi nito at gumanap ng isang tunay na karakter." Para kay Pamela, ang The Naked Gun ay hindi lamang isa pang tungkulin, isa itong reinvention. Pagkatapos ng mga dekada sa spotlight, babalik siya sa malaking screen na may bagong pag-iisip, isang panibagong kahulugan ng layunin, at isang hindi mapagpatawad na pagiging bukas tungkol sa kanyang nakaraan. Sa isang panayam noong Hunyo sa Harper's Bazaar, ibinahagi niya na ang pelikula ay magpapakita ng ibang panig sa kanya, isa na maaaring hindi pa nakita ng marami. "Nararamdaman ko na ang bawat pelikulang ginagawa ko kamakailan ay nagpapagaling sa iba't ibang bahagi ng akin." Paliwanag niya. "At kailangan mo ng isang malaki, magulo na buhay kung saan mo gustong gawing kawili-wili ang mga ganitong bagay." Ang kwento ng buhay ni Pamela ay hindi lihim. Mula sa pagkadiskubre sa isang laro ng football noong 1989 hanggang sa pagiging isang magdamag na sensasyon sa Playboy Mansion, ang kanyang pagsikat sa katanyagan ay biglaan na kasing matindi. "Tinatawag ko silang malabong taon," tapat niyang sabi. "Nagpunta lang ako sa nakakabaliw, ligaw na biyahe na hindi ko kontrolado." Ngayon, binabawi na niya ang kontrol sa sarili niyang mga termino at may mas malalim na pakiramdam ng sarili. Isa sa mga hindi inaasahang kagalakan ng paglalakbay na ito ay ang kanyang koneksyon kay Liam Neeson.
Sa kanyang July 8 Entertainment Weekly Digital Cover Story, inilarawan ni Anderson ang pagkakaibigan nila ni Neeson bilang isang bagay na talagang espesyal. "Sa tingin ko may kaibigan akong forever kay Liam," sabi niya. "Talagang mayroon kaming isang koneksyon na napakataos puso, napakamapagmahal, at siya ay isang mabuting tao." Si Anderson ay mayroon ding mataas na papuri para sa karera ni Neeson, na tinawag siyang isang tunay na artista. "Nagmula siya sa teatro at Schindler's List at nakagawa na ng mahigit 100 pelikula," she noted. "At ginawa ko ang mga bagay sa loob at paatras, nanggaling sa telebisyon, at pagkatapos ay ang aking personal na buhay ay medyo natabunan ang aking propesyonal na buhay. Nakakatuwa, lahat tayo ay pumupunta sa lugar na ito sa iba't ibang paraan, ngunit ang maibahagi ang karanasang ito sa kanya ay napakamakabuluhan at isang karangalan." Ang paghanga ay malinaw sa isa't isa, at ang kanilang camaraderie ay sumisikat hindi lamang sa red carpet, kundi pati na rin, inaasahan ng mga tagahanga, sa malaking screen, ang The Naked Gun. Sa direksyon ni Akiva Schaffer at ginawa ng Paramount Pictures, ay nagtatampok ng mahuhusay na ensemble cast kasama sina Anderson at Neeson. Ang mga bituin na tulad nina Paul Walter Hauser, D. Pounder, Kevin Durand, Cody Rhodes, Liza Koshy, Eddie Yu, at Danny Huston ay bumubuo sa cast na nangangako ng maraming komedya na kaguluhan at hindi inaasahang mga sandali. Para kay Pamela Anderson, ang pelikulang ito ay kumakatawan sa higit pa sa isang pagbabalik sa Hollywood, ito ay isang personal na ebolusyon. Isa itong pagkakataong magkwento ng mga bagong kwento, tanggapin ang mga bagong tungkulin, at kumonekta sa mga madla sa bago at tunay na paraan, at sa pag-flash ng mga kamera at pagbukas ng premiere night. Hindi lang matamis na kilos ang paghalik niya sa pisngi ni Liam Neeson. Ito ay isang simbolo ng pagkakaibigan, ng paglago, ng kagalakan, at ng isang babaeng kumpiyansa na humahakbang sa hinaharap na sinusulat niya ngayon para sa kanyang sarili. Ang The Naked Gun ay mapapanood sa mga sinehan sa Agosto 1. Huwag palampasin ang pag-reboot ng isang classic at ang muling pag-imbento ng isang alamat.